So ayan po mga kasenyor at uh, luto na yung kanyang uh, pansit.
Oh, hello po mga kasenyor. Uh, good afternoon po sa inyo at uh, kumusta po kayong lahat? Uh, uh, ngayon po ay uh, magluluto si Missus ng uh, pansit gisado na bihon. Pinakisuyo lang na ipagluto siya ng pansit uh, bihon nga na gustong-gusto nila dahil uh, magkakaroon nga raw ng bisita na yun ang hinihiling sa kanya. So tara po at uh, samahan nyo kaming uh, magluto ng uh, kanyang pansit na ibibigay sa kanyang kaibigan.
So ayan po mga kasenyor yung uh, kanyang mga ingredient nung uh, uh, lulutuin niyang uh, ginisang pansit na ibibigay niya doon sa kanyang kaibigan na nakikisuyo na ipagluto siya ng uh, pansit dahil uh, ibang lahi po yun, hindi, hindi Pilipino. So ito po yung uh, unang yung kanyang mga uh, pagsasamasamahin. Uh, ito po yung uh, hinimay na manok na inilaga na niya. At uh, ito yung uh, uh, Knorr cube. Eri, ito naman po yung uh, carrots, uh, sibuyas, uh, Chinese uh, celery, at uh, bawang uh, dinikdik na niya. Hindi po siya naghihiwa ng uh, bawang, dinidikdik niya. At uh, ito yung uh, pansit bihon. At ito yung uh, repolyo na pinag hiniwanan niya ng maliliit. Yan lang po ang uh, sama-sama niyang uh, pagsasama-samahin niya sa pagluluto ng uh, ginisang uh, pansit bihon. O, sige po at uh, mag-uumpisa na siyang magluto. So ayan po mga kasenyor yung uh, kuwan, nakasalang na yung kanyang uh, kawali na uh, uh, paglulutuan niya. At uh, ayan po ang ating dakilang uh, chef.
Chef.
At uh, tutungtong na naman siya sa kanyang uh, tuntungan na bangkito na silyang maliit. Nagpapainit lang po siya ng mantika. Ayan. <clears throat> Okay. Uh. So, mainit na po yung kanyang kawali. Kaya, uh, ayan, oh, magigisa na siya ng bawang.
So ayan, at luto na yung kanyang bawang. Sibuyas na yung kasunod. Yung po yung mga kasenyor na kaibigan niyang yun eh, kwan yun na asawa ng aming family doctor. At uh, ibang lahi po sila, kaya kung mapapansin ninyo, hindi siya naglagay ng, ng uh, baboy. At uh, hindi po kumakain ng baboy yung mga yon. Kaya manok lang ang kanyang si, eh, ipinangsahog.
Wala ring hipon.
At wala pa ring hipon. At hindi yata sila kumakain din. Pero alam ko kumakain sila ng ganun.
Ma, ayaw nila, may, may allergy, may, meron daw taong
Ah, papakain sa mga bisita nila. Kaya, uh, kan ba?
kada may allergy sa seafoods.
Oh, kaya hindi nilagyan ng hipon. Okay. So, ayan po. At uh, halos luto na yung uh, sibuyas. Oh, so ayan po, uh, luto na yung kanyang sibuyas. Iniligay na yung uh, kanyang nor. Knorr cube.
Dulas kasi sa kasi. Susunod ko na yung manok.
Yan, at uh, yung pansahog na niya ang ilalagay niya.
Susunod ko na rin manok.
Yung uh, hinimay na nilaga na niya yung manok na ito.
Tapos lalagyan ko ng konting toyo. Dagdagan ko na lang pagkulang namin. Sandali lang to, sunod-sunod na to.
Pag naluto yan, ang susunod mo,
Yung celery.
celery na.
Tapos, sasabawan ko na. Lagyan ko muna ng paminta. Pamintang durog.
O, lalagay ko na yung celery. Chinese celery.
Ayan, isang damakmak na celery.
Eh, ala naman yan. Dahon lang naman nakaalsa. Pag nalanta yan, wala bali, wala. Yung pinaglagaan, siya kong sabaw.
So, ayan, lalagyan na niya ng sabaw mga kasenyor. At ito yung kanyang isasabaw na pinaglagahan ng manok. Para malasa daw yung uh, magiging uh, may timpla na kasi yun.
Eh, lasang broth. Chicken, chicken broth. Pag kulang sa sabaw, ito pandagdag ko yun. Dagdagan ko ng ano, toyo. Matabang. Parang hindi pala sa iba pa yung paminta. Dagdagan ko ng paminta.
Tinitimplahan na niya mga kasenyor at uh, malapit na niya ilagay yung uh, pansit uh, bihon. At hindi pa raw po uh, lasa yung paminta kaya nagdadagdag pa siya. So ayan po at uh, luto na yung kanyang uh, mga sangkap. Ilalagay na niya yung uh, main ingredient,
Yung bihon.
yung uh, bihon. Ito eh almost luto na rin.
Pag naghiwa-hiwalay na to, saka ko ihuhulog yung repolyo.
So ayan, uh, hiwa-hiwalay na yung uh, kanyang pansit uh, na inilagay. Uh, susunod na raw niya yung uh, kwan, repolyo.
Repolyo.
Oh ayan, parang luto na yata yung uh, oh, so luto na raw eh, eh, bahagya pa, kaunti pang luto.
Pinaiinin ko na lang. Luto na. Konti na lang.
Parang masarap ah.
Eh, masarap talaga. <laughs> Eh, kaya inusto ko nga kwan eh.
Magtira ka ng kwan. Magtira ka ng
Isang, isang kwan lang ang pinagagawa niya sa akin.
para kay Wilp do sa bunso natin namin. At uh, gustong gustong gusto rin niya yung uh, pansit na yan eh.
Sa ating tatlo. Sa ating tatlo. Dapat nilagyan ko ng hipon. <laughs> Sa binigyan eh. Iba yung lasa ng may hipon eh.
Oh, masarap na.
Mm. Sarap.
Luto na yan.
Oo, luto na. Lutuin ko na. Para hindi ko na masyado na-overcook.
So ayan po mga kasenyor at uh, luto na yung kanyang uh, pansit. So yan lang po ang uh, ganito lang po ang pagluluto niya. Hindi naman na uh, mahirap. So ayan, ayan na mga kasenyor at uh, ginagayak na niya yung uh, dadalhin namin sa kanyang kaibigan na pansit.
Ayan.
So ayan, at yun naman ang uh, natira na para sa amin. <clears throat> So ayan, at ma
Yung sahog nito sa ilalim.
pamiya-miya lang eh kami lalakad na rin pa para ihatid itong uh, pansit. Ito po ay gustong-gusto ng mga ibang lahi at uh, masarap nga raw, pansit ng Pilipino. Isa ito sa mga sikat na pagkain natin na gusto nila, tsaka lalo na yung adobo.
A few moments later.
Magmerienda po tayo mga kasenyor. Ito po, titikman namin yung uh, nilutong pansit ni Missus Ah, kami ang unang kakain bago makakain yung uh, nagpaluto.
Ano naman? Onion.
Good.
Yeah, good. How about you?
That's good. Can I have more uh, pepper? Black pepper?
I'll eat my this night.
Yeah. Kain po tayo mga kasenyor.
Black pepper. Give me some. A little bit, not too much for me.
Okay.
I guess me for that.
There. That's good enough.
It's, that's good. I guess me again. No good?
No. <clears throat>
Can't do that.
Your Captain Pansit.
Not good powder. Yeah.
Is it good?
Yeah.
Okay, after eating, uh, you get ready and uh, we're gonna take this uh, pansit to your mom's friend.
Yeah, we always say love his mom.
Yeah.
She always say, I love you.
He always love you. That's okay. He know you.
Mm-hmm.
Right?
Mm-hmm.
It's okay. He know you.
Yeah.
He know you. He always know me. Always loves me.
Yep.
For this wife, I say hello, love.
Mm-hmm.
Say hello to me.
Mm-hmm.
Say hello to you.
Yeah.
Say your name, my name, my dad's name.
Yeah.
Just know you know your name.
Apple.
Apple is good.
At saka ah,
Celery.
na celery.
<laughs> Lettuce.
Every cabbage is okay. Right?
At saka po lettuce. Ah, pansama sa pansit.
And this pop for me.
Um, paporyo.
Yeah.
<laughs>
Very good tomorrow.
Yeah.
So, ganun lang po mga kasenyor ang uh, pagluluto ng uh, pansit na bihon. So, maraming maraming salamat po sa pagsama ninyo at uh, hanggang dito na lang itong aking uh, uh, video. Uh, thank you po sa inyong lahat at uh, sa susunod na upload ko na lang po tayo magsama-sama uli. Maraming salamat po at uh, bye-bye.